Ayan guys, dahil bukas birthday ni Ma'am, magmamarinate po ako ng pork ribs at saka pork belly. Yan yung mga ingredients natin guys. Una, nilagay ko lang po yung ating ketchup. Ito po ay ano ko lang ha, tansya ko lang sa pagtimpla ko. May kanya-kanya tayong paraan kung paano natin timplahin ang ating mga niluluto. Kaya ito ay sa akin lang. Tapos sinunod ko yung oyster sauce. Tsaka nilagay ko na yung ating toyo, soy sauce. And then, sinunod ko na yung ating ano dyan, calamansi juice. Yan lang guys, pinagsama-sama ko lang siya sa isang lagayan. Tapos yung ating brown sugar nilagay ko na din. Tsaka hinalo-halo ko lang para mag-combine yung lasa. Tapos nilagyan ko siya ng Sprite. Yan. Masarap daw yan kapag nilagyan ng Sprite eh. Kaya first time ko gumawa ng imamarinate ko na nilagyan ng Sprite. Ayan. Minix-mix ko lang siya ng mabuti. Tsaka nilagay ko yung ating garlic, isang buong garlic nilagay ko dyan. Pandagdag sa lasa at saka isang sibuyas. Ganyan lang ginawa ko. Minix-mix ko lang ulit para mag-combine yung lasa. Yan. Siyempre, pagkatapos niyan ay aking titikman kung sakto na ba yung lasa. Ito'y para sa akin lang ha. Sa inyo, pwede rin kayong gumawa ng sa inyo. Ayan, okay na. Pati ako'y naglalaway. Ayan guys, yung sauce na ginawa ko for pagmamarinate ng ating pork belly. Una, nilagay ko dyan yung ating pork belly. Yan, iniisa-isa ko nilagay para mag-absorb yung lasa ng ating sauce. Tapos, minix-mix ko lang ulit. Ganyan lang ang aking ginawa. Yan. Para mag-absorb yung lasa sa ating pork belly. Ganyan lang guys yung paggawa. Simple lang ang gagawin natin. Yan. Tapos, nilipat ko lang siya sa isang lalagyan.
Para mas lalong mag-absorb yung sauce doon sa ating pork belly. Yan lang guys. Oh. Wow, itsura pa lang masarap na. O, diba? Natatakam na tuloy ako kahit tinitignan ko pa lang. Ayan guys. Oh. Ang ganda ng itsura niya. Ayan, next, ang ating pork ribs. Same lang na sauce ang ating ginamit kasi kung gagawin natin is puro barbecue para bukas. Ganyan lang. Pinagsama-sama ko lang dyan sa sauce at saka minix-mix ko lang para mag-absorb yung lasa. Nasa 1 kilo din yung ating pork ribs. Ayan. Para bukas sa barbecue kasi pupunta kami bukas sa resort dahil si-celebrate namin yung birthday ng aking among babae. Ayan, tinransfer ko lang ulit sa lalagyan para lagay ko mamaya sa ref kasi bukas pa to lulutuin. Ganyan lang, inayos ko lang siya. Tapos dinagdagan ko ng sauce. Ayan, nilagay ko na yung sauce dyan para mas lalong mag-absorb yung lasa sa ating pork belly. Ayan, since nagpahabol yung aking alaga, buti may natira pang sauce ng chicken, boneless chicken, para sa barbecue ulit bukas. Kanya-kanya silang gusto. Kaya mabilis din akong gumawa. O, diba? Ayan lang guys, konting boneless chicken lang kasi yung alaga ko lang na lalaki yung nag-request. Ayan. Tinransfer ko lang ulit sa Tupperware. Ayan na guys. Ayan, okay na. Ganyan na. Tapos para bukas, iba-barbecue ko na lang.
Ayan guys, dahil birthday bukas ni Ma'am,
Okay na siya. Pwede ko na siyang ilagay sa ref mamaya.
nag-prepare ako ng pinapagawa niyang imamarinate ko na pork belly.
Ayan, okay na guys. That's all. Thank you for watching guys.
Tapos meron ditong
Please subscribe. <laughs> Char.
pork ribs.
Ayan.
Minarinate ko na rin para bukas pupunta kami sa resort.
Ayan, ganda diba?
And then the last one is the chicken boneless for
Simpleng birthday celebration para bukas ni amo kong babae.
chicken barbecue tomorrow. Ito naman ang request ng aking alaga.
Ayan guys, thank you so much.
Kasi gusto niya daw ng chicken barbecue. Ayan lang guys. Ayan. Ready for tomorrow. Birthday ni Ma'am bukas. Pupunta kami sa resort. Ayan lang. Thank you for watching.